Network News.
Samantala, Grand Hugyaw ng RMN DYHB Bacolod at iFM 94.3 sa 73rd anniversary ng Radio Mindanao Network Incorporated naging matagumpay. Kasama mo mula sa RMN Bacolod, si Radyoman Albert Hiner.
RMN Live Report.
Naging matagumpay ang sinagawang Grand Hugyaw 2025 ng RMN DYHB Bacolod at iFM 94.3 sa pangunguna ni na Station Managers Radyoman Dr. Junie Bigay at Idol Jopi Ploteria bilang selebrasyon sa ika-73 taong anibersaryo ng Radio Mindanao Network Inc. Kasama sa naging aktibidad ang Grand Finals ng kantahan sa RadyoKie Season 3 kung saan 10 mga Grand Finalist ang naglaban-laban kung saan kinilala si Chris July Bawiin bilang kampiyon na tumanggap ng 10,000 pesos na cash prize. First runner-up naman si Risa Ann Tecson na tumanggap ng 7,000 pesos. Second runner-up naman si Ronalie Remillo na tumanggap ng 5,000 pesos at third runner-up si Krisa Alphabito na tumanggap ng 3,000 pesos habang may 1,500 pesos naman bilang consolation prize sa mga finalist. Nagtanggap din ang mga ito ng certificate at mga pasalubong. Napuno naman ng tuwa't saya ang mga listeners sa performance ni Kalot at Tulilot ng RMN Drama Production Center. Nagkaroon din ng electronic raffles at pabingo games kung saan tumanggap ng 3,000 pesos, 5,000 pesos at 7,000 pesos ang mga bingo winners. Bawat listeners na nabigyan ng QR code ang tumanggap din ng 5 kilo na bugas, IFM at DYHB t-shirt at towel. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hener, TatakRMN.